Hi guys, good afternoon. Ngayon is tanghalian ko is dalawang itlog. Ito yung katotohanan. <laughs> Walang kanin, dalawang itlog lang. Sabi ng amo ko, um, pwedeng kainin lahat. Kumuha lang daw ako kahit ano. Pero alam nyo, sa totoo lang, natatakot akong dumampot-dampot at kasi nga, may mga ugali sila na, kunyari, oh, you can eat whatever you want. Tapos, hahanapin na bakit naubos yung ganito, ganyan. Kaya kayo huwag kayong basta-basta nag-a-abroad kasi napakahirap mag-abroad. Kung alam nyo lang, kung may pangarap ka sa buhay, titiisin mo lahat na hindi mo ipapaalam sa pamilya mo na kung ano ang tunay mong kalagayan sa ibang bansa. Yung iniisip nila na napakaswerte mo, hindi. Minsan ang pinapakita lang natin yung magaganda, pero sa likod ng magagandang yon, puro hirap, pasakit at luha. Ang laging sumasalo ng luha mo, yung unan mo. Minsan kulang ka pa sa tulog. Ayun. Kung sa iniisip ng ibang tao na kapag nag-abroad ka, masasarap ang kinakain mo, hindi. Minsan tira-tira yung pagkain mo. Binibilang lahat ng pagkain mo, lahat may limitasyon. Alam nyo, sa totoo lang, tinitiis ko lang lahat, lahat dito sa amo ko. As long as na hindi ako sinasaktan o kinukurot. Yun na lang yung pinaka-importante sa akin. Kaya ko naman bumili ng pagkain kapag may sahod, ganun. Alam nyo ba, bumili ako ng saging at saka gatas. Pantawid gutom ko kapag gutom na gutom talaga ako. Ito, tanghalian to, totoong totoo to. Itlog. Ayan, walang kanin, walang noodles, walang ano-ano. Napakahirap dito kung pag iniisip nyo na ay sobrang saya sa ibang bansa, no, hindi totoong, hindi masaya sa ibang bansa. Kung iniisip nyo na sobrang happy dito, no, hindi totoo. Miserable ang mga buhay ng mga O F W. Hindi naman lahat. Pero kami, tinatago namin yung nara- totoong nararamdaman namin, pagod namin, hirap, para hindi mag-alala yung pamilya namin. Sabagay, ako wala naman akong pamilya. Anak lang ang meron ako. Wala akong magulang. Walang tumutulong sa akin. Wala akong nanay, wala akong tatay, wala akong kuya, wala akong, wala din akong kamag-anak na tumutulong sa akin. Sariling sikap, lahat. Lahat binabayaran ko.
Walang libre. Lahat sariling sikap na walang tulong ng ibang tao. Kaya ako nagpupundar. Kaya naloloko lang ako pero hindi na ako magpapaloko dahil sisiguraduhin ko na wala nang pwedeng makalapit sa akin, wala na pwedeng makahingi sa akin ng tulong. Sasabihin ko na yung totoong sitwasyon ko dito sa abroad na napakahirap. Wala lang choice. Sana nags-, nagsisisi ako na binili ko yung lupa sa Malingling. Nagsisisi ako na nagtiwala ako sa sarili kong ate. Nagsisisi ako na nagkaroon ako ng mga kaibigan na mapagsamantala. Nagsisisi ako dahil madali ako magtiwala sa tao. Dahil akala nila maraming pera sa abroad. But anyway, naniniwala naman ako sa Diyos. Huwag kang mag-a-abroad kung hindi mo kayang kumain ng dalawang itlog. Ayan. Totoo na to. <laughs> Totoong totoo. Dapat madiskarte ka dito. Kung gumawa ka ng paraan para makasurvive. Hindi lahat ng katulong masaya. Hindi lahat na nakikita nyo sa social media totoo. Maswerte lang ako kasi merong mga, may mga kaibigan akong tumutulong sa akin na iba. Pero pinagtatrabahuan ko yun, hindi ko hinihingi. Lahat ng kinakain ko sa labas na masarap, pinagtatrabahuan ko yun. Sa kabilang bahay. Walang magbibigay sa'yo ng libre dito sa Singapore. Lahat binabayaran. Walang libre. Tandaan nyo yan. Pag nag-abroad kayo, walang libre. Lahat pinaghihirapan, pinagbabayaran. Hindi, kapag nag-abroad kayo, napakahirap. Swertehan na lang kung generous yung amo mo mapagbigay. Hindi nananamantala. Ang iba nananamantala. Pero naniniwala din naman ako na makakarma din naman yung mga taong nananamantala sa akin. Titiis lang ako kasi kailangan kong bayaran yung nakuha kong advance. Matapos ko lang lilipat na ako or matapos ko lang uuwi na ako. Ang hirap. Pumunta ka dito sa abroad, may salary deduction, six months, seven months, eight years. Ay, eight months. Kala nila namumulot ka lang ng pera. Yung baguhan pa ako dito, eight months akong walang salary. Biruin mo yun, eight months na hindi ka nagsasahod, allowance lang, wala ka pang off day. Hirap.
So anyway, dito ko na i-end yung vlog ko. Ito lang yung talagang tanghalian ko at saka yung gatas na mayroong saging. Binili ko yung saging at saka gatas. Ayun, huwag na kayong mag-abroad kung hindi nyo kayang kumain ng ganitong mga pagkain. Nagsasabi ako ng totoo, walang biro dito sa abroad. Hindi biro ang pag-abroad. Magpasalamat kayo kapag meron kayong mga pamilya na mababait. Kapag wala kayong pamilyang mabait, mapapariwara ang buhay nyo. Masisira ang buhay nyo, masisira ang plano nyo. Ako wala talagang tumutulong sa akin. Walang tumulong sa akin na ate, kuya, nanay, magulang. Kaya kayo, maging makasarili kayo. Alam ni Lord yan kung gaano kahirap mag-abroad. Alam ni Papa God na kung gaano kahirap kumain lang na mag-bless pa din kahit ganito, dalawang itlog, bless pa din. Nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos na mayroon akong ganitong pagkain. Pero minsan, ang feeling kasi ng mga kamag-anak mo, magulang mo, kapatid mo, masarap ang buhay mo sa ibang bansa, sisisihin ka pa nila kung bakit ganyan yung mas mabuti pa ganito, ganyan. Mga kaibigan mo. Kaya yan ang vlog. Kasi marami pa akong gagawin. Bye guys and God bless.